Magtutono tayo ngayon, boss, ng mga karburador, ano? Ayan, ito, ito ang itutuno muna natin. Ayan, makita nyo naman. Ha? Sa tagal na nito mga boss na hindi na bubuksan, ano? Hindi nagagalaw. Ang problema nito, malakas sa gas, ano? Uh, tetesting muna natin na bubuksan ko yung kwan niya. Titignan natin yung pinaka-piston niya, no? Kahit yung bukasan niya dito, uh, napakahirap buksan na, ano? Sa tagal na rin. Ayan, no? Tingnan natin. Ilawan, ayan, ito. Napakahirap buksan. Ayan. Kasi dumikit na talaga. Kita nyo naman, no? Sa itsura pa lang, makikita nyo na talagang hindi nagagalaw, ano? Ayan, nabuksan na natin. Ayan, itsura niya, oh. Halatang matagal na hindi nalilinis. Ano? Gasgas na gasgas na. Ayan, oh. Uh, tatanggalin ko to mga boss. Ikakat-cut ko lang kasi para hindi tayo matagalan, ano. Ayan, tatanggalin ko muna yung pinaka-cable niya. Ito pala mga boss, uh, Honda C B na one two five, ano, yung mga old version, yung mga unang labas. Ito pala hindi na siya na-adjust yung pin niya, no. Talagang yun na yun, kung ano na yung sukat niya. Wala na siyang groove. Direct na. Kaya ilalagay ko sana sa pinakagitna. Kaso wala na pala. Ano? Ayan, oh. Parang yung mga D-type carb siya. O yung mga butterfly, ano? Wala na adjustan. Yung iba lang nga mga boss. Uh, hindi naman lahat. Yung iba may mga adjustan din. Ano, ito wala na. Ayan. Kaya hindi na natin ito gagalawin. Bale, yung pagbabasehan na lang natin is yung pinaka air fuel, air fuel, um, nabulol pa ako mga boss. <laughs> Air fuel mixture niya, yun na lang yung gagalawin natin, ano. O, ayan, no. Balik na lang natin uli. Uh, doon na lang tayo magbase mga boss, no. Sa kanyang air fuel mixture kasi wala nga siyang adjustan, ano. Sa sobrang dumi, hindi mo na halos makita kung nasa na ba yung kwan. Ayun. Yung air fuel mixture niya, ayan. Uh, medyo pagka ganito yung carb nyo, para maki-, mabilis nyo makita, ganyan. Taas nyo lang konti. Pero pag magtutono kayo, kailangan nakataas yan. Ay, nakababa to mga boss, ano. Naka-open lang siya. Ha? Ayan, no. Kailangan ganyan lang yung itsura niya, no? Ganyan. Uh, ito, medyo warm up na siya. Medyo mainit na. Uh, pinatakbo ko na kanina. Pinaandar ko ng medyo matagal na tagal. Para yung init niya, hindi na siya gaano makuha niya na yung pinakamataas niyang R P M, ano.
Ito kasi yung mga unang labas na C B na one two five. Wala kasi itong kwan mga boss. Wala tong electric starter, ah, kick lang. Kaya pinandar ko lang muna, ano. Ayan, tiningnan ko na nga rin pala yung spark plug niya. Ayan, oh. Tingnan nyo muna yung spark plug kung maaari bago kayo magtono, linisin nyo muna, ano. Saka nyo pagtagpuin, mga ilang araw kayo tumatakbo, saka nyo mag spark plug reading uli kayo, ano. Pero take note lang mga boss, pag mainit pa yung makina nyo, huwag kayo magbabaklas ng spark plug, ano. Kasi alam nyo na malambot yung aluminum niyan. So maaring sumama yan dito sa thread niya. Ito, bakal kasi to, ano. Malos thread pa. So medyo palamigin nyo muna. Kaya mas na-advise ko mga one to two days kayong gumagamit ng motor nyo. Saka kayo mag-plug reading. Mas maganda pa kung bago na ipalit nyo, ano? Para malinis na malinis talaga. Ayun, naibalik ko na, no? So, nilinis na natin, naibalik na. Magtotono na tayo ngayon. Ayan, pipihit natin. Ito, pakiramdaman lang to mga boss. Ah, kailangan matalas yung ating pandinig. Ayan, ha. Sasara muna, isasara ko muna. Ayun, medyo nakikita nyo, humihina siya. So, tayo babalik, ilalabas ko lang muna uli. Ayan. Kung hinahanap natin dito mga boss is yung pinakamataas na R P M niya. Ayan. Dahan-dahan. Up, kunting piga muna sa silinyador. Up. Okay, patuloy tayo paglabas. Dahan-dahan. Yun, medyo lumalakas siya. Medyo bumibilis. Up. Pihit ulit silinyador. Kunting bomba. Ayan. Pihit na naman tayo. Palabas. Ayan. Nakikita nyo. Sige. Labas lang. Huwag naman yung baka lumabas naman na yung air fuel mixture niya. Pakinggan natin. Ayan. Hop, hinto muna tayo. Kunting bomba, silinyador. Hop, tumataas na, mataas na siya. Taas na. Kunting pihit pa muna, baka may tataas pa. Ayan. Dahan-dahan. Hop, wala na, hanggang dyan na lang. Balik natin. Baka maging lean naman, sobra. Hop. Yan. Kaya tayo hinto.
So maganda yung response niya. Ah, napakaganda, no? Oh, tingnan nyo naman. Tapos medyo bababa tayo dito ng konti sa kanyang minor. Para yun. Pihit, silinyador. Bomba, konting bomba. Ayan. Kunti pa. Ayan. Tama na. Konting bomba. Ayun, oh. Kunti pa, masyado mataas. Up. Ayan. Ang pinaka-normal niya, mainit na siya, boss, pero ganyan pa rin siya ka hinahon na yung makina niya, no? Di mo? Smooth na smooth. Uh-huh. Ayan. Yan ang pinakamaganda niyang one, mga boss. Okay. Ganyan lang magtono ng motor, ano? So, napakadali lang. Kailangan lang yung pakiramdaman lang dito, matalas yung iyong pandinig, no? Ayan, goods na goods na siya. Pag pinihit mo siya, nang binomba mo ng konti, hindi na siya nag-aamoy gas, ano? Siguradong sigurado na yun. Dati kasi, amoy gas pag pinihit mo. Ngayon, okay na okay na siya. Ayan, no? Alright. So, ganun lang mga boss, ano? Maraming maraming salamat. At ngayon na lang ulit tayo nakapag-upload at nandyan pa rin kayo. Maraming maraming salamat mga boss. Uh, stay tuned lang lagi dyan. Mag-upload pa rin tayo ng mag-upload, ano? So, naging busy lang tayo itong mga nakaraan, ano? Okay, ganun lang. Maraming maraming salamat.